Nila kay Cong Pulong. Palpak! Ano ba naman yan? Ang pinalabas naming video ni Maharlika, bangag na humihit-hit ng powdery white substance. Ang pinakita nilang video ni Cong Pulong, di umano, merong tatangkain na saktan. Pero hindi ko naman po nakita na talaga nasaktan yung tao. So, ano yan? Ni wala pong kulong yan. Yan ba yung dahilan? Yan ba yung tingin nilang dahilan para hindi manalo muli si Cong Pulong? Ang totoo lang po, basang-basa na ang papel ng mga kalaban ni Cong Pulong at ng pamilyang Duterte sa Davao. Unang-una, mga walang utang na loob. Mantakin mo, tinalaga sa gobyerno ilang beses yung kanilang kamag-anak na tumatakbo ngayon laban kay Tatay Digong. Isang beses, uh, miyembro ng gabinete. Pangalawang beses, miyembro ng isang Constitutional Commission. Mantakin nyo, matapos na bigyan ng dalawang appointment, linabanan ang nag-appoint sa kanya ng dalawang beses. Hindi ba walang utang na loob yan? Hindi lang walang utang na loob, walang yapa.